Isa sa layunin ng kasalukuyang administrasyon ay ang palawakin pa o paunlarin ang micro and small medium enterprises o M S M E sa bansa. Dahil dito, sa ilalim ng panukalang twenty twenty-four National Expenditure Program, seven hundred eighty-three million pesos ang nakatakdang ilaan para mas palakasin ang estado ng mga ito. Ayon naman sa Department of Budget o D B M, ang alokasyon na ito ay makakatulong para mapataas din ang investment bilang ng mga trabaho sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balita ni Mia Layagi.
Aabot sa seven hundred eighty-three million pesos mula sa panukalang twenty twenty-four National Expenditure Program o N E P ang nakatakdang ilaan ng pamahalaan para mas mapalakas at mapatatag ang mga micro, small and medium enterprises o M S M Es, maging ang iba pang aspekto ng kalakalan sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Budget and Management D B M Secretary Amenah Pangandaman na ilalaan ang pondo sa M S M E Development Program ng Department of Trade and Industry o D T I na layong mas mapalago ang mga M S M Es, makahikayat ng investments at maparami ang bilang ng mga trabaho sa bansa. Nasa one hundred million pesos mula sa panukalang budget ang planong ilaan sa digitalization program ng M S M E, habang four hundred fifty-four million pesos naman para pondohan ang mga local projects gaya ng negosyo centers na layuning mapalawak ang merkado nito sa pamamagitan ng digitalization at maipromote ang mga lokal na produkto ng mga maliliit na negosyo sa bansa. Kaugnay pa rin ito, five hundred seventy-nine million pesos ang alokasyon para sa implementasyon ng Shared Service Facilities Project at seventy-six million pesos naman sa One Town, One Product Next Generation Project na ilan pa sa mga programa na layong palakasin ang mga maliliit na negosyo. Ani naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, ang direktibang ito ay layong suportahan ang pag-unlad at pag-usad ng estado ng M S M E, lalo na ang sektor ng ekonomiya na higit na naapektuhan ng pandemya. Para sa Eurotv News, Mia Layagin, sumasaludo sa bawat Pilipino.